Pinakamalakas na pag-ulan sa loob ng 75 taon nagdulot ng matinding pagbaha sa UAE. Nalubog sa matinding baha ang ilang lugar sa United Arab Emirates o UAE dulot ng malakas na hangin at pag-ulan. Nakapagtala ito ng 10 inches ng ulan sa Abu Dhabi sa loob lamang ng isang araw, ang pinakamataas mula noong 1949. Ano nga ba ang naging epekto ng pagbahang ito sa Middle East? Alamin natin. Dahil sa tindi ng baha, ilang katao ang naiulat na namatay, kabilang na ang tatlong Pilipino. Pansamantala ring huminto ang operasyon ng airport sa Dubai kung saan 50 flights ang nakansila. Maging ang Dubai Mall, Mall of the Emirates at Dubai Metro Station, pinasok na rin ng mataas na baha. Samantala, patuloy namang binabantayan ng Department of Migrant Workers ang kalagayan ng mga apektado nating mga kababayan sa UAE. Inihahanda rin ng kanilang mga opisyal sa Abu Dhabi at Dubai ang mga pagkain at kagamitan para sa OFWs. Nauna nang inihayag ng mga pamahalaan ng UAE at Oman na posibleng magdulot ng pagbaha ang climate change sa kanilang mga lugar. At ngayon nangyari na ang kinatatakutan, maging paalala sana ito na totoo ang climate change at dapat na itong aksyonan sa lalong madaling panahon. Ikaw, ano ang gagawin mo upang mapigilan ang paglala ng climate change?
DWIZ Research Report. Report.